Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon sa Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao sa mga kapwa ko rin po OFWs around the world. Hello, good morning. Ay, pag-uusapan natin itong <laughs> rally, no, ng Duterte. Yung kanilang tinatawag na indignation rally sa Cebu. Hindi pa rin kumukupas ang suporta ng mga Cebuano sa mga Duterte kahit pa hawak na hawak sila ni, sino ba ito? Yung si Don't Mess Us. <laughs> Na ngayon nag-kiss my ass na kay <laughs> Bongbong Marcos na si Gwen Garcia at ang kanyang anak, no? So, tumiwalag sa mga Duterte, <clears throat> nag-BBM, bangag-bangag na din yata ang mga yun eh. <laughs> So kahit pa may ginawa sila kay Mr. John Abines <laughs> sa utos kay Capri na putang inang Torre na yon na mukhang inihaw na bisogo, <laughs> binaboy ni Red ang bahay, may dalang search warrant ko, no? Dahil si John Abines yata isa sa mga organizer ng Hakbang Maisug rally dyan sa Cebu, itong tinatawag na indignation. So para maharangan ang rally sa Cebu dahil alam ng kampo ni Gwen Garcia at ni Bongbong Marcos at ni Martin Romualdez na talagang dudumugin si Duterte kahit walang dalang ayuda. Oh. So yun na nga, no? Eh mas lalo patuloy at kahit anong ginawa na kay <laughs> John Abines, tuloy ang rally. So ito ngayon. Sabi dito ni Ang Pilipino, walang ayuda, walang job fair, pero 40K lumahok sa indignation na rally sa Cebu. O hindi, partida, hindi yan kumakaway-kaway si Tatay Digong doon sa mga pader, ha. <laughs> Ay, naku po. <laughs> 40K, no? Hakbang Maisug Cebu, umabot na katao, dumalo sa indignation rally ng mga Cebuano upang ipahayag ang kanilang pagtutol sa administrasyong Marcos Jr. Lalo talaga naman. Lalo na ngayon na nalaman na ng sambayanang Pilipino na yung budget for 2025 na 6.333, 6.352 trillion ay limas na po ang 65%. Isang buwan pa lang. Hindi nga umabot ng quarter of the year ang <laughs> mo, January 31 ni-release.
Oh, ubos ang 4.1 trillion pesos nilimas ni Marcos at ni Romualdez, ang mga putang inang magnanakaw, mga patay gutom sa pira ng <laughs> sambayanang Pilipino, mga taxpayers, Diyos ko. Kaya nga si BBM ay hindi makatulog dahil hindi siya makapaniwala na trillionaire siya ngayon pesos <laughs> mula sa ninakaw sa kaban ng bayan. At hindi din siya makatulog ngayon sa kakaisip kung paano patumbahin, paano padapain at ilubog sa kumunoy ang mga Duterte. Oh. Sabi nga ni Imee, di ba, 1 trillion ang budget para ibagsak si VP Sara. So kasali sila dyan. Si Imelda naman, si Martin, Liza, yan, si Imee at saka si Bongbong Marcos, sila yan. Patago lang yan si Imee, kunwari. Akalain mo ha, ayon dito sa balita na to ni Ang Pilipino, nagsimula ang programa mula alas 4 ng hapon at tumagal hanggang alas 11:30 ng gabi, partida ha. At walang nagbabayad dito, kusang loob kang mamasahe, magdala ka ng pagkain mo at kung ano-ano mo, no? Hindi kagaya doon sa rally ni Bongbong Marcos sa Davao del Norte na kinulong yung mga taong pumunta doon na inoperan ng tawag dito, ayuda, job fair at kung ano-ano pa ay hindi pinalabas. Bawal. Bumili ng tubig, ginutom pa ang mga tao doon. O ito malaya. Ganon ka tawag dito. Ang pinagkaiba ng Duterte at ng Marcos. Ang Marcos, diktador. Ang Duterte, hindi. Kahit sabihin parang iba na berdugo si Duterte. Oh, sila, oh, malaya. So sabi pa dito, hanggang 11:30 daw no, ng gabi na dinaluhan rin na ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ito yung dahilan kung bakit isa sa mga rason kung iba, bakit na ni-raid si John Abines. Pinunta ni Torre doon na may dalang search warrant dahil ayaw ng kampo ni Bongbong Marcos na si Duterte ay pupunta sa mga rally ng kanyang mga kandidato na kagaya niya. Dahil alam ni Bongbong Marcos eh, talagang ilalampaso siya <laughs> with floor wax <laughs> ni Tatay Digong. <laughs> Yon ang kanilang isa pa sa mga rason <laughs> na pilit nilang kinukontra na hindi talaga makapunta si Duterte sa kahit saang lugar magrally. So, ayon sa mga organizers, ang crowd estimate ay batay sa buong tagal ng event kung saan patuloy ang pagdagsa ng mga kalahok. Kasi yung iba, siyempre may mga trabaho at siguro busy pa sa kanilang mga ginagawa sa kanilang mga bahay, ganyan. So, yung iba siguro may mga pinupuntahan. Kaya huli na nung napunta doon sa event na ito ng Indignation Rally sa Cebu. So at least kahit papano, pumunta sila doon at nakikiparticipate at tawag dito, <laughs> pinakita ang suporta nila sa Duterte. Ayan, no? Lubos kaming nagpapasalamat sa mga maisog na hindi natakot ipahayag ang kanilang saloobin laman. So ito may video si Vob PH, credit to the owner, no? Panoorin natin ito kung paano pinagkaguluhan si Duterte, <laughs> Tatay Digong, doon sa Cebu. O yan. Ayun. Walang ganyan si BBM. <laughs> Kawawa Tatay Digong, no? Tanda na talaga.
Tatay! Tatay! Tatay!
Nakakaiyak. Partida, wala pa si VP Sara dyan, ha? Ayan kay Junior, oh. <laughs> Ang hakot at walang hakot. So, paano yan, Yor? <laughs> Sasabihin mo na naman, anong gagawin natin? <laughs> Kaya hindi ka ngayon makakatulog. <laughs> Dahil diyan, wala na, si Bongbong Marcos talaga, hindi ka makatulog dahil sa sobra-sobrang labis-labis sa pagnanakaw, sa kaban ng bayan, plus Hindi niya alam kung paano niya ngayon pababagsakin ang mga Duterte dahil habang ginagawa ngayon ni Bongbong Marcos ang kanyang paninira sa mga Duterte, mga parinig, etc., mas lalong nagbabackfire sa kanya. Kaya, nyor, <laughs> at ito pa pala mga lalabs, mga vayots, no? Ito may balita, no? So, ibig sabihin, sa rally ni Duterte, may post itong Armed Forces of the Philippines Forum. Hindi lang naman ito tungkol kay yung humihimo dyan na puwit na PNP chief na si <laughs> Romeo Brownie. <laughs> So, nagpost dito, sabi ay laganap na korupsyon, kaya pina-impeach si VP Sara para pagtakpan lahat na pero nagmamasid ang taong bayan, tama. Lalo na ngayon sa ginawa ni Bongbong Marcos, dapat siya nga ma-impeach eh. O dapat nga patalsikin na yan through people power. Bakit wala pang nag-aano dyan, no? Hayaan ba lang natin na babuyin ni Bongbong Marcos lalo na yung pira ng taong bayan? Akalain mo. Ang 64% or 65% ng budget for 2025, wala pang first quarter, ubos na. Tapos, mangungutang na naman sila. Nasaan ang pira? Alam yung maling ginagawa ng mga kurap. Eh, ano pang ginagawa ninyo, Armed Forces of the Philippines? Hayaan ninyo ba lang na baboy-baboyin ni Bongbong Marcos, ni Martin Romualdez at ni Liza, yung palaka na yan dyan, na First Lady sa Malacanang, ang sambayanang Pilipinas? Ang mga Pilipinong mahihirap na nanlilimahid ngayon sa kahirapan. Diyos ko po, kilos-kilos din naman kayo. Kayo yung nagbabantay ng soberanya ng Pilipinas. Kayo yung taga-protekta ng mga Pilipino. Kilos! Armed Forces of the Philippines. Huwag kayo makinig. Sipain niyo si Brawner dyan. Aso man yan. Wala man yan, ano, bilang, animal yan.